Nandito tayo guys sa elevator. May dala-dala po akong mga drawing. Kasama ko po yung Indian, no? Kasi magche-check kami sa third floor up to ground floor lahat ng mga rooms. Kasi may mga kulang pa na mga furniture. So kailangan natin lagyan ng ano pa nito. Aywa. Kya haal hai? Mayroon pang lalagyan namin guys. Lagyan namin ng mga ano, ng mga kulang na mga chair or mga table. No? So, punta tayo sa third floor. Pindutin muna natin ang third floor. So, dito tayo guys sa elevator. Ito po ang loob ng elevator. So, punta po ako sa third floor kasi doon po kami mag-start checking third floor papunta sa ground floor. Unahin namin sa taas. So, dito na tayo guys sa third floor. Ito po ang mukha ng third floor. Yan. So, yan po ang third floor. Pasok lang ako dito sa isang room. Kasi hintayin ko lang yung kasama ko. Hintayin ko lang yung kasama ko. Dito tayo sa anong room to? Salon and waiting lounge. Dito muna tayo sa salon and waiting lounge. Ang ganda dito guys. Dito ako guys nag-ano, dito ako sumayaw. <laughs> Dito ako sumayaw yung in-upload ko dati. So, dito po ako sumayaw noon sa room na yun. Maganda kasi na room na to. Salon and lounge waiting area. Ito po yun. Kita niyo? Magpapasalon and waiting area. Dito yon. So, pasok tayo dito sa kabilang room ito. Buksan natin. Dito tayo sa kabilang room. Ewan ko kung ano dito. Oh, ito pala yung malaking room guys na pinuntahan namin kahapon. Kaso madilim kasi walang ilaw. Wala siyang ilaw, so madilim. Ilawin natin. Kasi madilim eh. So pailawin natin. So ito yun guys, ang very long table. Napakalaking table yan. May mga chairs sa magkabilaan. So ano nga tong ano na to? Anong room na ito? Hindi ko, nakalimutan ko kung ano. Ay, sarado pala. Napadlock pala to.
Ah, director guys, oh. Director. Kaya nga pala, ang lawak ng ano. Ang lawak ng long table. Ang laki ng table. <laughs> You know, it's a very long table. So, palabas naman yan guys. Kaso lang sobrang ano ang ano, yan po ang parking area at saka yan ang industrial area. Yan. Yung maraming mga warehouse niyan. Diyan po guys ang pagawaan, mga technician sa mga sasakyan, lahat yan. So lahat yan. So lahat yan mula dito sa first na warehouse na yan papunta doon sa dulo. Yan po is mga ano yan, mga store or mga technician sa mga square parts sa mga sasakyan. So i-close natin kasi na-close yan nila. So yan lang guys ang aking konting vlog at maraming salamat sa inyong support. And thank you for watching. Magandang buhay.